Ay, ayan, isang magandang buhay. Napaka busy po ng nakaabang na araw para sa akin dahil ako po ay maghahabol ng mga kailangan gawin sa aking plot. At bukas, ayan, didiscuss ko lang dahil inaalok niya kasi ako ng bangus. Ayan. Ayan mga farmer, di ko po maipakita sa inyo yung ating mga tilapia dahil sabi ko nga 3 weeks ko na po ipapakita sa inyo kasi para naman makita natin yung kaibahan dahil sila po ay mabilis na lumalaki. Ngayon naka-starter feeds po sila. So ayun, kanina nag-observe ako at pinag-iisipan ko kasi kitang-kita mo po ang natirang red tilapia. So ayan, nagkakainan na sila, oh, malakas na. So sabi ko, ano ang nangyari? Dahil matibay po ang red tilapia. So ang culprit ay ang mga ibon mga farmer. Marami po kasing ibon. So dahil maliliit pa, nakaabang sila sa gilid, palagay ko na dali, tinira po nila. So ngayon, ang aking solusyon, ito. Nagpagawa po tayo ng, kasi sabi ko magdadagdag ako eh dahil nakukontian po ako. Sayang po yung space and time. Talagang konti. So ngayon, nagpagawa po ako ng ganito. Dito ko muna ilalagay. Ngayon, nakausap ko si tropa kasi doon ako umorder kay alam niyo yung second batch na Tagabay, Laguna. Yung Tagabay, Laguna. Doon po ako nag-order ang red tilapia kasi nakita na natin yung performance. Sabi ko, bangus ba meron ka? Eh, kaya lang sabi ni Papa Yam, mukhang alanganin ako sa bangus. Sabi, sige Papa Yam, kako, cancel na natin. Dagdagan na lang natin yung red tilapia. Ginawa ng 4,000. Tapos may mortality pa daw, mga 5,000 lahat-lahat makukuha ko. So, siyempre, tuwa naman ako. At sabi ko, sige po kako. 3 pesos, so that's 12. Ngayon, sabi ko, baka may ayungin pa. Kasi dapat 1.5 na bangus eh. May ayungin pa kasi yung ayungin niya po na yon ay magandang klase. Ngayon yung mga anak, baka matagalan pa po tayo. Baka isang taon pa natin hintayin bago lumaki talaga. Bagal po lumaki. So, Ang nagpadagdag ako ng 2K. Oh, yun namang ayungin naman eh nakikita naman po natin kumakain. Yun nga lang, hindi ko din po masabi kung gaano pa karami ang nakasurvive. Kasi ilan ba yung dinagay ko? 7,000? 5,000 lang po yung last na kinuha ko sa kanya. Tapos nagdagdag ako ng 5,000 galing mahina daw po kasi talaga yung sa wild. Ito, cultured ayungin, galing naman ito na sa mga Taiwanese. Kaya ako naman ay nakita ko naman talaga na yun ang mas nakasurvive. So tingnan natin kung ano ang mangyayari. Nag-order ako ng 2,000, nagpahabol ako sa red, nagpadsabay ako sa red tilapia natin. So yung red tilapia, mga 2 weeks siguro dyan. Pilitin natin 2 weeks mga farmer kasi para mas magsabay-sabay po yung laki. At the same time, masanay sila na andito yung pagkain. Kasi para hindi na po sila lumayo doon. Kasi ang ganda naman ng ating area, oh. Tingnan nyo naman yan. Diba? Napakaganda. Kaya lang, ang dami pong ibon, no? Gaya nun, yung ibon na yun, no? Yung mga kumakain, may ano siya, may inakay. Hindi natin pwedeng ano yun yan. Ayan, oh. Oh. Katuwa naman. So, yun lang. Talagang kasama sa nature. Kaya sabi ko, dagdag na lang tayo. Nakakatuwa yung mga red tilapia. Konti lang sila. Wala pa 1,000 yung nakikita kong pinapakain ko. Kaya pala 3 bags. Tagal nila inubos. Ay, naku, ang kulit ng aking <laughs> every morning ganito po kami. Pag may bata talaga, grabe, ano, malingat ka lang, ayan. <laughs> Ay, nako. Oh, ayan, add ko lang habang po ako'y nagmumuni-muni kasi kanina pa. Siguro mga third, alas 10 na pala, grabe. Ang bilis talaga ng oras pagka ano. So ayan, habang ako po ay nagmumuni-muni at inoobserbahan ko yung isda, malalayo naman, ayan. <laughs> Bigla ko naisip mga farmer, after ng kulambo, siguro mga sabihin mo ng 1 week to 2 weeks siguro, o ilang days, sabihin mo na. Pagka nakita ko na medyo kailangan na po nila ng space, papagawa ko ng isa pang net dito na medyo malaki. Siguro hanggang dun, hanggang dyan. Ikukulong naman namin sila. Papakawalan ko naman yung nandito. Kasi hanggang hindi pa po nila kayang anuhin yung, kainin yung starter, ay hindi po natin pwedeng isabay dito sa malalaki. Kasi sigurado by that time malalaki na po yan. Maniwala po kayo. So Maiiwan, baka mabuli, ano. So dito natin sila palakihin. Hindi na natin mahahabol sigurado yan. Pero at least yung kaya na pong lunukin yung isubo yung malaking pellet, saka natin. Dito siguro, inabibili akong ilang ano eh, may nakita ko sa Shopee eh, na net. Kulambo din mga ka-farmer. Ayan. So yan po ang ating plano. So after 2 weeks, ililipat natin sa mas malaki. Siguro mga ganyan. Dito siguro. Ayun, malaki-laki na din yan, ano. So yung 4,000 ilagay muna natin dito. Tingnan natin, makikita natin kung gaano talaga karami ang lumaki, 'di ba? Yung mortality na ano, makikita natin. At the same time, ang maganda, matututukan sa pagkain para mas dire-diretso. Pero syempre, wag po kayong magtaka. Meron at merong mga as time goes by na nagpapakain tayo, meron talaga yan na maiiwan na medyo maliliit o medyo mas bakit mas malaki yon. Unang-una, meron tayong tinatawag na mga shooter. Pangalawa, may mga according to studies, ang male daw is 20% faster yung growth rate niya compare sa female red tilapia. Yun po yung sabi. Kaya sabi ko, kaya pala ako medyo may hindi talaga, may mga malalaki talaga kaagad. So, ayun. So, ayan po ang plano natin. Magne-net tayo dito. Medyo malaki-laki. At doon natin papakawalan naman yung after ng 2 weeks siguro dito, maximum. At least ano pa sa ibon, di ba? So, yun. Kaya, ayun na, akyat na tayo. Ay, dami na pong nangyari. Totoo lang. <laughs> Dami na pong nangyari. Nakapag-spray na ako ng fish amino. Naayos ko na ng konti yung aking mga halaman. Ano pa ba ang mga ginawa ko? Marami-rami na po. Marami na nangyari. So, ayan, nag-spray na rin pala tayo. At wala pa pong tanim yan. Mamaya, sisingit natin. Ayan na yung ating mga mustasa. Yung ating pechay na hindi gaano din ang gustong init. Ito, wala pa pong tanim. Bok choy. Ayan. Talagang hirap sila sa init. Ating radish. Ayan. Mustasa again. Pag-spray na rin po ako ng ano spray ko? Fish amino sa mga papaya. Kaya lang, bad news. Ang good news pala muna, good news. Ang inaantay nating suha ay 8. So, siyam pala dapat, kaya lang napitas ni Nene ay naging 8 na lang. So, ito po yung bad news naman. Meron na naman tayong papatayin na papaya na kailangan talaga. Look.
Ayan. Ito po ay huwag nyo nang tiisin yan. Dahil yan ay talagang makakahawa pa. Ayan na oh. Tingnan nyo. Nagmamapa-mapa yung dilaw niya. So, ano na po ito? May sakit na talaga siya. Ayan oh. Kita nyo yan. Grabe ano. So, sorry. Bubunutin na kita. Ay! Ah. Ah. Ay, nako. Ay, wala na talaga tayo magagawa. Sayang. Laki na. Lalayo natin to dahil magkakalat lang po ito ng sakit. Alam mong magkakalat nito? Insekto. Pag yan po inakagat at kumagat din sa healthy, ay madadali na siya. Kaya medyo ano natin, dito natin sa fish pond para wala na siyang kawala. Yan. Magiging silong pa yan. Ayan. So, akyat na tayo. Tingnan natin yung patrabaho. Dalawa lang po ang pumasok. Junjun and Jomar only. Junjun, tatanggalin na yung mga upuan ng kubo. Dahil pipinturahan na po yan. Dahil yung kahapon daw po eh, pinagpatuloy nila yung kanilang happy-happy yata. So, syempre, hangover. <laughs> Si Jomar lang saka si Junjun ang pumasok. Hindi nyo alam, Martes na naman. Miyerkules, Huwebes. Kailangan matapos yan. Sisementuhan pa yan bukas. Di pa pala lagyan pa ng ano to, net. Yan, baklas uli. Baklas ulit. Wala nang number yan, ano?
Linagyan ko.
Ah, may number pa rin.
Pag ganun po, pag ganun.
Ah, tinandaan mo na. Hindi na gaanong makalog. Oo nga. Mainit ah. Full weld. Okay na to, tres. Ito kasi ang ganda ng pagkaka, ano, talagang walang, hindi kakalog itong malaking ito dahil kapit-kapit eh. Walang kalog. Ah. Tibay.
First time atang uma-absent si Nel ah.
Oo, madalang lang po.
Nagpahinga na eh. Minus 3,000 pa naman ang sahod niya a month dahil may hinuhulugan ano. <laughs> Mahirap mang may hinuhulugan. Di ba?
Kuya, naranasan ko na rin yan.
Ha?
Naranasan ko na rin.
Hirap may hinuhulugan. Kaya yung sasakyan buti natapos na. 2 taon. Wala ka nang inaalala na, oh, monthly na naman. Anong unahin mo dito, Jom? Itim. Ah, ito na muna. Ah, nagpo-full weld ka pa dyan, ano?
Dagdagan ko lang kuya.
Ah. Wala tayo, may lechon sana tayo ngayon. Pero hindi pa naman sigurado. Ah, may nag-message sa page. Ako nakakita eh. Sabi ko nga kay Bebe, medyo ano tayo ng konti. Pero ayun, ako po, ako yung nakikiusap sa inyo, sa mga gusto pong mag-order. Sabi niya pa naman, avid viewer daw siya. So, pero kung avid viewer nga, sabi ko dapat alam niya yung procedure, di ba? Na kung kinabukasan na yung order mo, huwag ka na mag-message. Mag-message, pwede ka mag-message and then call, di ba? Tawag. Nandun naman ang telephone number. So, tawag na. Kasi si Bebe, sa dami din po ng ginagawa, nakakapag-reply po siya normally gabi. Pero nakakasingit naman. So ako naman, chine-check-check ko. At minsan ako din po nagre-reply at medyo busy din, syempre. Marami din po tayong ginagawa. So, ayun. Pinaka the best po is kung kunyari 1 week pa naman, 2 weeks pa yan, o ilang araw pa, wala po, huwag kayong mag-alala, huwag po kayo kaagad magpapanik kung hindi kayo nare-reply. Kasi within a day naman, within the day, ay marireplyan naman kayo 24 hours. So, sa gabi po kasi siya may time talaga mostly na makakapag-check po ng mga messages. Iniisa-isa niya yan. So, nare-reply naman. Pero kung kayo po ay nagmamadali, let's say, kailangan nyo na talaga yung order, na gusto nyo makasiguro, tawag po kayo. May cellphone number naman po sa page na pwede nyong tawagan. Kaya yun po ang aking mapapayo. Kasi talagang, syempre, di ba, marami din pong ginagawa. Ayan, may mga maliliit pa, kagaya po ngayon, si Bebe hindi din po makapag-check. Kahit sabihin mong, ano, yung mga bata walang pasok, pero nakaano naman po sila ngayon. Naka Offline activity. So, tututukan niya din yun, di ba? Oh, siguro alam niyo naman po yun, pag may maliliit kayong bata, talagang mahirap din talaga. Oh, ayun. Tapos ito, ibabalspar. Hindi ko po alam kung may valspar na ba. Oh, mayroon pa ba? Ako ay lagas na naman ang ano ha. Dahon. Grabe ah. May nagpunta dito. Avid viewer din. Matagal na rin <laughs> nanonood. Sabi niya sa akin, Kafarmer, nung nakita kong linalagyan ng gutter yan, sabi ko, nako po, tama nga siya. Talagang, yan, tatanggalin po namin yung gutter na yan. Kasi wala din eh. Talagang mapupuno lang. Ito. So, mine 85, mine 85, mine kubo, 8,500 mga farmer. Kuya Mitz. Tawag na kayo. Ayan oh, tingnan niyo naman. Maganda nito oh. Kung may maliit kayong pwesto lang at gusto nyo rin po ng pahingahan na ganito, di ba? Ano ha, kahit tatlo kaya dito. Oh, apat. Pwede pa, oh, apat. Oh, di ba? O, ito tanggalin nyo na. Di ba? Eh, ano naman eh, pwede na kayo magkape-kape rito. So, sa mga maliit po ang space, di ba? Eh, pwede na to. May kubo na kayo. Harap ng bahay na ano, di ba? Tapos lagyan nyo ng ilaw sa gabi, pwede na po kayong tambay-tambay din. Oh, so ano na ang hinihintay? Message nyo na po si Kafarmer, si Kuya Mitz. DNS Bamboo Crafts. Ayan. Sila Junjun. Masisipag. Init ah. Doon pala sa pinuntahan natin, banyo na yung pinakamalapit na baryo kasi tawid ilog na yung San Mateo eh, no?
Oo.
Pati Cabiao, no? Tawid ilog lahat yun, ano?
Oo.
Oh, wala nga. Wala naman tulay pa, di ba?
Wala pa po. Wala pa pong daan yun.
Oo, walang daan. So, ibig sabihin, San Juan Banyo pa rin talaga. Malayo na. Turo.
Malayo pa.
Oh, nasa Turo na siya. Ay, hindi. La Paz. Oh, La Paz, Turo, no? Dalawa kasi ang Turo, di ba? May Arayat, tsaka ano, no?
Yung lapas turo siguro yung arayat. Galing po kami doon kahapon, nagpicnic kami. Masarap sana magpicnic doon nga, inabot kami ng ulan. Biglang dumilim.
Sarap mag-relax paghapon ako.
Ha?
Sarap mag-relax paghapon.
Oo.
Malago yung view eh.
Ang ganda nga, kaya pala ang dami nagpupunta daw. Burnt umber daw ang ginagamit, sabi ni Brother Gerardo Galang. Pintor yata siya kaya alam niya din eh. Kaya lang hindi ko gaanong maintindihan yung mga term. Tapos si Junjun mag-aano na daw. Poporma ng flooring. Para bukas, pwede na natin buhusan to. Para Sabado eh, okay na okay na ito. Kongkong nag-ano din. Ano ginagawa niya? Bakod? Crib?
Yung sa bahay pa nila.
Crib? Hindi. Sabi niya.
Opo, bakod. Yung para di makalabas yung
Ah, binabakura. Malikot na yung anak niya, no? Sino ba mas matanda kay Nainay?
Matanda po si Nene.
Ah. Kalikutan pa lang, no? Yung sa'yo, ilang buwan na?
Magpa-5 pa lang.
Oh, bilis na pala. Na 5 months na? <laughs> Galing ah. Ah, di pa umaakyat si Papa Yam. Balak ko sanang dalhin siya sa maghihilot eh. Kasi may nakita ako naghihilot. Ah, tawag dito? Yung pagkahulog niya po doon sa fish pond, naka-e-bike, hanggang yun iniinda niya pa rin. Pina-x-ray naman, wala naman daw damage pero parang may konting Nararamdaman siya kahit wala namang problema sa x-ray. Parang may naipit ba na ugat o baka may kaunting di ko alam eh. Kailangan talagang maihilot o baka nagkaroon lang siya ng frozen shoulder. So masakit daw. Sabi ko nga kay Bebe, ano kaya dalhin natin sa ano, naghihilot. So ayun, tingnan natin. Anong oras na ba? 11:30. Ganda ng panahon ngayon. Abangan niyo po yung aming Subic Adventure. And tingnan natin kung makasingit tayo ng mga vlog dito sa may bandang Zambales, dahil syempre target natin talaga is yung isda ng Masinloc mga ka-farmer kasi the best yan eh. Diba? So Orani, yan, mga magagandang palengke. Orani more on ano kasi kayo dyan. Alimango tsaka mga hipon, yan, magagandang hipon dyan. Tapos Mariveles, isda din, syempre, nandun may bagsakan din doon. Mura din ang isda doon. Shout out pala kay Ate D. <laughs> Taga Mariveles. Dito mukhang ito tatambakan natin pa. Tatambak pa tayo. Di pa po malinaw ang design ng gagawin dito kasi si Bebe parang may ibang gusto eh. Parang ayaw niya ata ng paikot. So baka ang gusto niya parang namatay ata yung nyog, ay ano, yung pili oh, nagtampo. Yan lang. Eh malay mo mabuhay pa. Baka magdahon, magpalit ng dahon yan. So ayun, mababa. Kailangan nating matambakan ng konti yan. May ilang truck din yan. September na. October pa natin masisimulan yan. Titingnan natin. Kasi tinatapos lang po muna ito. Then titingnan natin yung kusina kung mauunti-unti na natin. Ayan, kusina. Kasi wala naman tayo ng ibang project na susunod. Dito wala. Tenga tayo dyan dahil baka summer na po yan magalaw dahil tag-ulan and putik mga ka-farmer. Ayan. Ano tayo? Medyo ano, tsaka medyo malaki ang gastos dyan. Unti-untiin ko yan. Kasi mga daanan, yung mga pathway, kailangan ano yan, di ba? May mga design-design din. So, tingnan lang natin.
Primer yellow. Dati, nung nandito si Chuchay, yung mga damo na yan, hindi po makaarangkada. Ngayon na lilipat na talaga. Naku po, masukal na sa kabila. Ayan. Sayang yung papaya, no? Pero wala tayong magagawa eh. Kailangan pong gawin. Kung hindi, lahat yan magdidilaw. Sacrifice talaga siya. Marami pa naman. Pwede man tayo mag-replant, papalitan natin, di ba? So, balak ko nga ito sana kung natambakan, yung gilid niyan. Pinag-iisipan ko saging or papaya. O kaya pwede tayo mag ano ng kamatis, di ba? Sa gilid. May araw naman eh. Kaya lang hindi na po inabot ng ano, wala nang makapasok doon sa kinukuhanan dahil malambot. So meron pala ditong, ito yung sinasabi ko sa inyo. <laughs> Akala ko dalawa lang yun na andito. Kita niya, eh, dalawa lang ano. Meron pa pala, ayun oh. Ito yung pang, ayan pa, bali tatlo sila, tatlo pala sila. So, plus ito 4. So, 4, ayan. 4, 5, 6, 7, and 8. Ayun. So, 8. <laughs> Tingnan mo nga naman, pag may bonus naman palang isa. Ay, nako. So, ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. At as always, ayan, araw na. Easterlies na po yung umaano ngayon. Wala po yung habagat. Hinila nung bagyong isa, papuntang China. So, diyan ka muna. Diyan ka muna, habagat. Pahinga ka muna dyan sa China. So, hinila. Kaya, pahinga daw yung habagat ngayon. Kaya easterlies naman po. Kaya late ang ulan, gawa ng sobrang init, mainit na hangin, evaporation, kaya pagdating ng gabi, bumubuhos yung ulan. Yun pala yung reason. So, ayan po. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.